Ano yung mga natutunan mo sa pagiging OFW?
So, you have to let your family feel okay ka para hindi sila mag-alala sa'yo.
But the real story is,
Pagod na pagod ka, puyat na puyat ka sa pagtatrabaho. You have to help yourself. Go back to work. Kasi yun yung reason bakit ka nasa ibang bansa.
Doon sa mga kamag-anak ng OFW na nandito sa Pilipinas, minsan hindi nagpadala yung kamag-anak nila, naaway nila. Minsan hindi napagbigyan, binabastos nila, hindi nila nire-respeto. Anong masasabi mo sa mga kamag-anak na mga ganon yung ugali nila?
They have to understand na hindi talaga madali yung buhay, lalo na wala ka sa Pilipinas. Iba-iba yung challenges na pinagdadaanan nila araw-araw. Malaking ambag sa success ng isang overseas Filipino worker, yung suporta at pagmamahal ng pamilya nila.
Ano yung pinakamahirap na sitwasyon na nagkaroon ka doon tapos itinago mo sa mga kamag-anak mo dito sa Pilipinas?
Nauubusan ka na ng allowance. Sa Singapore kasi ang sahod, every end of the month. Minsan, yung last 2 days, wala ka ng allowance. Minsan, lalakarin mo na lang yung apartment ko going to my workplace.
Yung support at pag-unawa nila, malaking bagay na yun.
Malaking bagay. Mas nabibigyan ng reason na kailangan ko magsumikap kasi mahal ako ng pamilya.